Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si ate ninyo sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni ate ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa mga ibabahagi ko pang mga importanteng impormasyon na mapagkunan nyo kahit kaunting idea man lamang. So guys, wag na po tayong paligoy-ligoy pa. Pag-uusapan natin ngayon ang mga benepisyo sa mga babaeng menopause na. So alam nyo ba guys na hindi lang po puro mga negative ang mga naririnig natin tungkol sa pag-menopause ng isang babae. So marami din po itong tinatawag na positive na aspeto, ano? So yan po ang aking tatalakayin ngayon at ito po ay nanggaling dito sa aking Japanese Encyclopedia po na hindi lamang po mga tawag dito, hindi lang po puro negative, ano. So meron po ring magandang benepisyo ang isang menopause na babae. So ang menopause ay isang natural na proseso sa buhay ng mga kababaihan kung saan huminto na ang kanilang menstrual cycle. Sa pagpasok sa menopause, maraming pagbabago ang maaaring mangyari sa katawan ng isang babae at ang may mga benepisyo na kaakibat din. Narito ang ilan sa mga benepisyo para sa mga babae na menopause na. So number 1, pagtigil ng regla. So ano ba ang benepisyo sa pagtigil ng regla? Isa sa pinakamalaking benepisyo ng menopause ay ang pagkatapos ng kanyang menstrual cycle na tinatawag. Ito ay nagdudulot ng ginhawa sa mga kababaihan na hindi na nila kailangang mag-isip tungkol dito tulad ng pagbili ng mga pangregla na produkto o pagharap sa mga sintomas ng premenstrual syndrome na tinatawag, ano, o PMS. So yan po yung unang benepisyo guys. Siguro naman doon sa mga nakarelate, no, na hindi na kapag wala ng regla, hindi ka na mag-isip pa na nako, may regla ako ngayon, hindi ako dadalaw sa isang party, ay may regla ako ngayon dahil ganito masakit ang puson ko. So yun po ang isa sa pinakamalaking benepisyo sa menopause na pagkatapos ng kanyang menstrual cycle na tinatawag. Ito ay magdudulot talaga ng ginhawa sa mga ibang kababaihan o halos sa mga kababaihan. So yan po yung number 1, pagtigil ng regla. At ang number 2 naman, Pagtigil sa pagbubuntis. Habang ang menopause ay maaring magdulot ng ilang mga sintomas at hamon, isa itong natural na paraan upang mapigilan ang pagbubuntis. Ito ay magdulot ng ginhawa o kapanatagan ng damdamin para sa mga babae na hindi na nagnanais na magkaroon ng anak. So isa rin po itong malaking benepisyo doon sa ayaw ng magkaroon pa o madagdagan pa ang kanilang mga anak, ang pagtigil sa pagbubuntis. Siguro naman doon din sa mga nakarelate, naiisip nyo rin na ayaw ko nang dagdagan, ayaw ko nang kaysa naman yung mga marami pang mga iba-ibang mga paraan. Sa bagay, maraming paraan. Halimbawa, yung magpa-ligate ka, pero mas natural na lang po yung ano, kung isipin natin yung pagtigil na lang ng regla, no? Pero yung mga gusto pang magkaanak ay wag po nating isipin na para sa inyo ito, yung topic natin, ano? Doon lang ito sa mga nagmenopause na po. So, yung number 3, pagbaba ng panganib sa ilang mga sakit. Pagkatapos ng menopause, maaring magkaroon ng pagbaba sa panganib ng ilang sakit tulad ng pelvic pain na tinatawag, kirot sa puson at iba pa. Hindi man gagaling, ngunit ito'y nababawasan. So ang ibig sabihin, meron din palang mga sakit na medyo nababawasan, kagaya na yung pagsakit ng mga balakang o sa puson. So ang ibig sabihin, kapag nagmenopause na, nababawasan po siya ayon sa aking pagsaliksik. So yan po yung number 3. At ang number 4 naman, pagganap sa sexual na aktibidad. Para sa ilang mga babae, ang menopause ay maaring magdulot ng pagbabago sa kanilang sexual na pagganap, tulad ng pagkabawas ng sakit sa pakikipagtalik o pagbabawas ng mga hormonal na problema na maaring makaapekto sa libido. So meron din palang epekto ang menopause o magandang epekto para sa sexual na aktibidad na ayon sa aking pagsaliksik. At ang number 3 naman ay ang number 5, benepisyo sa lalaki. Ito naman sa lalaki, ano? Ang pagtigil ng ovulation ay maaaring magdulot ng katiyakan sa mga kalalakihan na hindi na nila kinakailangang mag-alala tungkol sa posibilidad ng pagbubuntis ng kanilang partner. Ito po yung isang benepisyo din sa lalaki. So guys, hindi lang po ito sa mga kababaihan, meron din pong benepisyo para sa lalaki na yun na nga ang pagtigil ng ovulation ng isang babae maaaring magdulot ng katiyakan sa mga kalalakihan na hindi na nila kailangang mag-alala tungkol sa posibilidad na magbubuntis ang kanilang partner, no? Kasi isipin niyo naman guys, 'di ba? Mag-iisip pa kapag may ano pa, meron pa tayong normal na regla o ano pa tayo, natural mag-isip ang partner baka mabuntis o gagamit tayo ng contraceptives o kondom ba yan. So, nagiging ano na sa mga kalalakihan yon, yung parang hindi na sila mag-alala. So, isa po yan sa benepisyo para sa lalaki kapag menopause na ang isang babae. At ang panglas naman natin, pagganap sa sexual na aktibidad. Para sa mga kalalakihan, kapag menopause na ang kanilang partner ay maaaring magdulot ng pagbabago sa kanilang sexual na pagganap na maaaring magkaroon ng positibong epekto sa kanilang sexual na relasyon. So, hindi lang po pala babae ang pagganap sa sexual na aktibidad na merong benepisyo, kundi para din sa mga kalalakihan. Dahil yun na nga, magkaroon ng positibong epekto rin sa kanilang sexual na relasyon, ayon sa aking pagsaliksik. So, ayan guys, yan po yung 6 na mga benepisyo sa mga babaeng menopause na at kahit sa mga kalalakihan. Kaya, wag po nating isipin na parang nalulungkot na tayo dahil nagmenopause na tayo. Hindi, diyan pa po ang simula ng ating bagong buhay at pananaw. Kaya, ano lang, wag lang nating isipin kung ano man yung mga naramdaman natin dahil ma-overcome din natin yung mga kung ano-anong mga negatibong mga nararamdaman natin sa stage ng menopausal, no? Kaya, ano lang tayo, cool lang. At yun, ito na nga ang magagandang benepisyo ng aking sinabi. Okay.